Magandang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga kasamahan nating nasa media at higit sa lahat, sa mga kasamahan namin na nagkakaisa ngayon dito sa Quirino Grandstand, pero wala pong strike. Nandito po kami upang maghain ng Certificate of Candidacy para Senador. Marami na po sa amin ang nawalan ng hanap buhay. At ang iba po sa amin, buhay na ang nawala. Simula nang ipatupad ang programa ng PUVMP o ang pag-phase out sa aming mga jeepneys, marami ho ang naghirap, marami ho ang naabuso sa aming sektor, na pati ang ating mga mahal na mananakay ay nagdurusa sa hindi tamang implementasyon at pagpapatupad ng PUVMP. Makasarili, mapang-abuso, at pinapanigan lamang nito ang mga malalaking kapitalista, ang mga maralitang Pilipino, ang mga ordinaryong tsuper at operator, mga ordinaryong manggagawa ang apektado nito. Ang public transportation ang backbone ng ating ekonomiya. Pero tinatanggalan kami ng hanap buhay, tinatanggalan kami ng kabuhayan na dapat ang Estado ang magbibigay nito sa amin. Kaya kami nagdesisyon, hindi man kami pinalad dito sa party list na hanggang ngayon, hindi ho kami nakakakuha ng resolusyon. Hindi ko alam kung bakit tatlong beses na kaming umakyat sa COMELEC upang mag-follow up. Baka pinepersonal kami. Wag naman sana. Kasi ito yung sektor na totoong marginalized. Galing kami lahat sa kalsada. Sana masuportahan niyo po. Hindi lamang po hanap buhay ng ordinaryong tsuper, pati po ng mga mananakay, manggagawa na siyang humuhubog sa ating bayan. Siyang nagpapaunlad ng ating bayan. Ayaw natin sa phase out. Gusto natin kahit papano makapag-modernize, pwede naman natin siyang i-rehabilitate. Pero ano ang ginagawa? Ibang kultura ang niyayakap natin. Mga makadayuhan na dapat tayong mga Pilipino ang nagpapaunlad ng ating pampublikong transportasyon.
Sir. Sir.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Any question po from the media?
Robert Mano, Teleradyo.
Ay sir, magandang hapon po. Sir,
Magandang hapon po.
Itong desisyon ninyo na tumakbo sa pagkasenador ay ano ang naging prime consideration ninyo sa pagtakbo? Wala na ba kung jeepney modernization, ito na lang ba yung nakikita ninyong huling barahan ninyo para maipush pa rin yung ipinaglalaban ninyo?
Gusto natin na hindi mapag-iwanan at mabitbit pa rin yung issue ng pampublikong transportasyon. Gusto nating mabitbit yung mga issue ng phase out at ang mabitbit yung katiyakan sa ating kabuhayan na hindi dapat tayo tinatanggalan. Dapat pinoproteksyonan tayo. Naghahanap buhay po ng marangal. Hindi kami mga kriminal, pero tinatanggal ka. Tinatanggal kami sa kalsada, tinatanggalan kami ng hanap buhay.
Okay, Bombo Radyo. JC?
Sir, magandang hapon po. JC po ng Bombo Radyo.
Magandang hapon po.
Sir, maliwanag po sa amin yung inyo pong pinaglalaban, partikular sa yung isinusulong po na PUV Modernization Program. At ano po, iba pa pong legislation ang isusulong po natin sakali po na makasecure po tayo ng seat sa Senado po.
Maraming salamat po. Gusto natin na maisabatas yung PUVMP. Gusto natin maisabatas yung katiyakan sa hanap buhay na dapat kapag ang programa, nakakabuhay dapat, hindi dapat nakakamatay, hindi dapat mapangapi, dapat hindi na pag-iiwanan yung mga apektadong sektor o yung mga stakeholders nito.
Okay. Jan, Inquirer.net.
Sir, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Yung meron na po kasi tayo sa party list, sir, no, ng mga piston na para sa mga transport, sir. May mga magtatanong po na parang hindi po ba mas akma kung kayo po ay tumakbo ng party list group? Ano
Tama po kayo, napakagandang tanong. Hindi ko po malaman sa COMELEC kung bakit ayaw kaming palusutin. Katulad po nung sinabi ko kanina, nag-file kami ng application for accreditation. Hanggang ngayon, wala po kaming nakukuhang resolusyon. Kung ano ang nangyari doon sa ipinail namin, sinasabi nila, nagbigay ng kopya sa abogado. Dapat kami na umaakyat doon. Ang unang-unang mabigyan ng copy ng resolusyon kung ano man ang nilalaman nito, unang-una, constitutional rights po namin ito. Pangalawa, nagpasa kami ng manifestation para makahingi. Unang-una, ako po. Pangalawa, ako po yung petitioner. Bakit ayaw akong bigyan? Ano ang meron? Tinatanong natin sila, yun na daw yun. Yun na daw po ang sagot. So wala po tayong nakuhang malinaw na kasagutan sa Commission on Election. Pasintabi po, hindi naman po lahat.
Kung titignan po natin, karamihan, hindi rin po lahat, karamihan ng tumatakbo sa party list. Kung hindi anak ng mga kontraktor, anak ng mga mayayaman, anak ng negosyante, anak ng mga politikong kilala sa ating lipunan. Yun lamang ang na-accredit. Isa-isahin natin, tignan natin kung sino ang mga nominee sa lahat ng mga party list na yan at kung saan sila galing. Yung mga talagang marginalized na nanggaling doon sa sektor, iilan lamang kung meron man ang tunay na nagre-representa sa mga party list na to.
Ibig sabihin, sir, kaya po kayo tumakbo sa pagkasenador dahil napunta rin na may naharang po ba itong CONA po natin?
Tama po kayo. Napakabigat na desisyon. Suntok po talaga sa buwan ito. Kasi mga dambuhalang, mga bilyonaryo po ang kinakaharap namin. Mga prominenteng pangalan sa lipunan na lagi na lamang po nating nakikita. Gusto rin nating itaas ang antas ng kamalayan ng ating mga botante, ng mamamayan, na panahon na siguro na talagang mamili tayo ng mga talagang maglilingkod sa bayan. Kami, may eleksyon o wala, lumalaban kami, binubuwis namin ang aming buhay. Talagang pinaglalaban namin ang aming mga kabuhayan. Hindi kami natatakot kung sino man ang kinakaharap namin. Dahil kabuhayan ito, ayaw namin sana ng ayuda na ginagawang mangmang ang taong bayan. Tapos ano, para iboto ka. Yun ang nagiging trend sa atin. Ginagawang mangmang ang taong bayan para pasunurin ng mga kilalang politiko. Sana mabago na po ito. Gisingin na po natin ang ating kamalayan sa ating mga kababayan. Mahirap itong kinakaharap namin, pero kagaya ng sinasabi ko, lumalaban kami. Hindi kami sumusuko kahit sa anumang laban. Patong-patong na kaso ang binigay sa akin ng Estado, halos 20. Pero hinarap ko lahat ito.
Ay.
From John, ABS-CBN, John.
Yes, sir. Kanina po nandito si ex-Governor Chavit Singson and sabi niya, yung pinaka gusto niyang isulong na programa pag nanalo siya ay yung modernization. Tapos willing daw siyang i-offer yung mga units ng e-jeepney for 1.2 million instead of 3 million. Sasagutin niya yung lugi. Feasible po ba yun? Ano masasabi niyo? Kasi parang nakausap niya daw po kayo.
Opo.
At saka ibang transport groups.
Tama po, nagkausap din po kami. Lahat ng avenues, lahat po ng measures ginagawa natin para matulungan natin itong ating pampublikong transportasyon na magkaroon ng efficient na public transportation. Hindi po kami tutol sa modernisasyon. Ang tinututulan po namin ang pagbawi sa aming mga prangkisa. Katulad po kung meron kang bahay, may lote ka, binabawi yung iyong titulo ng bahay. Karapatan po natin na magmay-ari nito bilang isang Pilipino.
Yung sinasabi natin, meron po tayong ginawa, marami na po tayong ginawa na modernized traditional jeepney. Matibay na, mura pa, napanatili yung kultura ng ating bansa na talagang tinatangkilik, hindi lang ng mga Pilipino. Ito yung pangmasang transportasyon na kahit yung mga banyaga, tinitingala ito dahil tayo lang ang meron nito. Bakit tinatanggal ito? Pinakita na namin ng paulit-ulit. Kaya nating sumunod, kaya nating magkaroon ng industriya ng pampublikong transportasyon, lalo na yung mga jeepney, yung mga pangmasang transportasyon, na magkaroon ng episyente. Pero ano ang ginagawa ng Estado? Tinatanggal, despite na may kakulangan sa pampublikong transportasyon, tinatanggal nila ito na dapat nga nagdadagdag tayo at magdadagdag na madadagdagan ang masasakyan ang taong bayan, madadagdagan na magkakaroon ng mga hanap buhay at nang sa ganon, hindi nahihirapan ng Estado upang bigyan lamang ng mga ayuda o tulong. Malalakas pa kami. Malalakas pa yung aming mga kasamahang tsuper. Ang gusto namin, katiyakan sa hanap buhay, hindi yung ayudang para kaming ginagawang.
Okay.